Hello guys! Ito nga po pala ang buong detalye ng naging date namin ni JB sa Baguio. Inaanyayahan ko po kayong manood ng video na to hanggang dulo. Sana po magustuhan ninyo at makapagbigay ako ng inspirasyon sa inyo. Unang tips ko po, kung pupunta kayo ng Baguio, mas magandang mag-DIY na lang kayo. Mag-stay na rin kayo ng ilang araw, bitin kasi kung balikan lang. At isa pa, hawak nyo ang oras nyo. Walang nagmamadali, walang natataranta. Okay guys, umpisahan ko na po ang kwento ng naging date namin ni JB dito sa Baguio. Dapat August 12 ng hapon ang alis talaga namin kasi yun yung araw na pinaghandaan ng mister ko. Ang kaso, nakita ko siyang pagod galing trabaho. Kaya nakiusap ako sa kanya, Linggo na lang ng madaling araw doon kami umalis. At eto na nga, alas 3 ng madaling araw, August 13, lumarga na kami papuntang Baguio. Eto na nga guys, kahit nakapikit ako, alam ko nasa Baguio na ako. Ang lamig ba naman ng simoy ng hangin. Tuwang-tuwa sa akin ang mister ko, para daw kasi akong bata. Kasi nga naman, video doon, video dito, kaliwat kanan. Pero ang totoo, nag enjoy din siya. Dumating kami ng Baguio, pasado alas 8 na or mga before 9 ganun. Tapos pumunta kami sa parking area malapit sa Burnham Park. Sakto may nakita kaming nakapaskil na Transient Inn. Yung lalaking nakapula, yan ang nagdala sa amin dito. Dito sa first floor ang receiving area. Yung naka-blue at black, sila yung may-ari. At eto na nga po ang buong kwarto namin. Malinis at okay na okay siya. Higit sa lahat, may sarili siyang CR at may heater na rin. Hindi pwedeng walang heater, sobrang lamig. Hindi ka makakaligo. Paano ang labing-labing? <laughs> Charot! Yun na nga guys, nandito kami sa second floor. Yan, kung ayaw mag sa kwarto, pwede kang pumunta dito. Doon sa may bintana. Yan, diyan ka magtambay. At yun na nga, tapos manigarilyo ni Mr. Siyempre, umpisa na natin libot, sayang araw. At ang una naming target, Mines View Park. Let's go guys! Ito na nga po, nandito na kami sa Mines View Park. Siyempre, magbabayad na kami ng ticket for entry. 100 per head. Okay, umpisa na natin ang aura. Picture doon, picture rito, post doon, post dito. At yun na nga, pagkatapos ng mga halos 2 oras atang pagmumuni-muni, namnamin ng view ng Mines View, larga na kami. Ang daming turista, grabe. Tapos may mga kabayo pang makukulay ang buhay. Yan. Joke lang. Malapit sa mga nag-uumpukang mga tao, may nakita ang mister ko na wishing well. Naghagis ng barya ang mister ko at nag-wish siya. Ito ang wish niya. Lord, sana po maka-score ako mamaya. <laughs> Charot lang. Tawang-tawa rin siya sa binulong ko eh. <laughs> Okay, videohan pa natin ang isa pa ang buong Mines View bago tayo umalis.
Let's go!
Okay, cut na natin dito kasi nakaramdam kami ng gutom. Tara, kain tayo, guys. Mais at fishball lang, sapat na. Sa tagal namin kumain at haba ng kwentuhan, napansin namin medyo dumilim na. At dahil madilim na, eto nangyari sa amin.
Guys, naligaw kami, guys. Dinayo na lang kung saan na to, residence na.
<laughs> Abay, residential area ba naman nalusutan namin? Bahala na raw, sabi ni Mister.
Bahala na, Bruce, saan ka lulusot? Oo, oo, oo. Wag dyan. Masyadong malalim.
Malalim.
Malalim. Papa, malalim. Malalim.
May daan papunta palengke dito naman. Thank you po.
Diyos ko, lalim.
Paano ka aakyat ng Kennon Road kung hindi ka dadaan dito sa mga malalalim na to? Kennon Road, ganyan eh.
Lord. Kahit maligaw. Ayun na yung ano, bundok ng mga bahay. Ayun na. <laughs> Nakalabas din tayo.
Tignan nyo guys yung bundok dito. Parang may mga bituin na bumaba sa lupa.
Wow.
Gabi na, wala na tayong malilibutan nito, bukas naman. Pero bago kami umuwi, nagpahangin kami saglit sa Bonham Park. Wala lang, tambay lang saglit. Expect ko nga wala nang tao eh kasi gabi na. Ay wow, yun pala ang daming lovers sa dilim, kanya-kanyang pwesto. Hoy Ibarra, galingan mong manligaw ha para mapasagot mo si Maria Clara. <laughs> Eto pa guys oh, tingnan niyo si Lolo, ang lakas maka 60s.
Sana all.
Hinarana ba naman kami? Nahiya tuloy akong di magbigay. Okay guys, uwi na kami. Oras na ng pahinga. Maghapon ba naman nagbiyahe at saka libot, eh di sobrang pagod. Ang tanong, makakapagpahinga kaya ako nito? <laughs> Alam niyo na ibig ko sabihin guys, good night! Kinabukasan maaga kami gumising para mas ma-enjoy namin ang maghapon. Eto nga guys, ready na kami. Tara, stroll na tayo. Let's go!
Ngayong second day namin dito sa Baguio, ito ang una naming pinuntahan. Nandito po tayo sa sikat na pasyalan na Strawberry Farm. Sabi ng nakausap namin dito, kokonti lang daw ang bunga ngayon dahil sa mga nagdaang bagyo. At mangilan-ngilan lang din ang mga nakapag-strawberry picking. Maswerte tayo dahil isa tayo sa kanila. Tara, samahan nyo kami, guys. Natutuwa nga pala ako sa aking videographer, yung asawa ko. Kasi nag-aaral siyang mag-vlog.
Punta po ng Baguio para pumik lang po ng strawberry.
Sige, tuloy ang kwento, love.
Oh, guys. Medyo konti-konti lang po yung bunga ngayon dahil hindi po daw peak season. Pero meron naman, kaya lang matagalan lang po na pag ano, palipat-lipat po sa mga naka, ano, hilera po natin na strawberry. Makakuha ka ng isa, dalawa, tatlong bunga, ganoon. Kaya matagal po bago mo mapuno yung isang basket.
Pwede na yan. At least meron tayong nakuha.
Sana all.
Matamis talaga kapag fresh mo siyang pinitas.
Wow.
Alright, may nakikita pa tayong isa yun. Pitasin natin. Yeah. <clears throat> Ay, nahulog pa. Pwede na to, guys. Tara, libot na tayo sa iba. Okay guys, punta naman po tayo ngayon sa sikat na pasyalan dito sa Baguio, ang tinatawag nilang Igorot Stone Kingdom. Ang sarap talagang mag-stroll kapag ganito kalinis yung daan. Tapos, ang fresh pa ng hangin. Tapos, sa single, dalawa lang kayo. Wow! Okay guys, nandito na po tayo sa Igorot Stone Kingdom. Dito nakabili na kami ng ticket, 100 per head. Tara, pasok na tayo, guys. Ito na nga pala yung pinaka-entrance niya. Ang dami nagpapapicture kaya hindi kami agad nakapasok. Eto na, umpisa na yung lakaran. Tignan nyo lang po kung gaano kataas yan. Hindi ko na nabilang kung ilang palapag yan. Basta mataas po siya. Eto po, kinunan ko siya sa taas. Nandito kami sa pinakatuktok. Yan yung pinakababa niya. Kingdom nga talaga siya. Ang daming lusutan, ang daming paikot-ikot. Mataas siya pero safety naman ang mga daan paakyat. Siyempre, picture-picture muna para may remembrance. Bago ka nga pala makarating sa pinakatuktok, meron ka munang madadaanan dito na tindahan. Kung nagugutom ka, pwede kang bumili dyan. Yung mister ko, ginutom yan. Bumili siya ng makakain namin. Tara guys, silip tayo sa pinakababa. Pero hindi pa ito yung pinakatuktok. Meron pang isang floor. Yan, ipapakita ko rito kung nasan kami. Makain yung mister ko. Tapos sa pinakataas niya, nandun yung last floor.
Yan yung mister ko. Isang floor pa yun, yung pinakatuktok doon. Yan yung pinakadulo niya na. Ang ebidensya, oh. Panguya-nguya pa, oh. Tara, baba na tayo, guys. Lipat na tayo dun sa kabilang side. At eto naman po ang view dun sa kabilang side. Yung kulay gray doon sa kabila, nandun kami kanina. Doon kami kumain. Okay guys, nailibot ko na kayo dito. Lipat naman tayo sa iba, tara. Paglabas pala namin, nakakita ako ng strawberry taho. Matikman nga.
Sarap naman, no?
Dahil sa sobrang taas ng nilakad namin, umuwi muna kami para magpahinga. Tsaka mainit na. Mamayang hapon ulit. Pagtapos namin magpahinga, ito na nga, hapon na, hanap ulit kami ng pwedeng mapasyalan. At dito kami napadpad sa Mirador Eco Park. Panibagong akyatan na naman pala to, guys. Pero ang ganda ng view, sobra.
Grabe, oh. Umuusok na yung bundok. <laughs> Ang kapal ng fog. Oh. Mga bahay lahat yun.
Sobrang lamig dito, tsaka ang lakas ng hangin.
Taas namin, sobra. Nakakalula. Oh, meron pa taas dun. <laughs> Yeah.
Siyempre, bago tayo humanap ng ibang pasyalan ulit, picture-picture muna. Siyempre, next natin ang Camp John Hay. Punong-puno ng pine trees dito sa loob ng Camp John Hay. Sobrang linis at saka tahimik. Habang naglalakad kami dyan, may nakita kaming butterfly sanctuary. Para makapasok ka, bibili ka ng ticket, 80 pesos per head. Okay, tambay muna tayo tapos uwi na tayo. Tara na, lipat naman tayo. Punta tayo ng The Mansion. Kaso nakaramdam kami ng gutom. Tara, kain muna tayo, guys. Wala na munang kibuan, gutom eh. Bago kami pumunta ng The Mansion, dumaan muna kami dito. Yan, ang daming kabayo dyan. Ang ganda kasi ng klima rito kaya laging maraming turista. At habang naglalakad kami dito, may nakita naman kaming ice cream. Strawberry flavor kay JB at ube flavor sa akin. At eto na nga, papicturean tayo saglit dito sa The Mansion, tapos uwi na tayo.
Pagdating namin dito sa tinutuluyan namin, sabi ng mister ko, magpalit na raw ako ng short kasi magbabiyahe na kami pauwi, magpantalon na raw ako. Alam niyo ba guys, may nakakatakot akong experience sa kwarto na yan. Habang nagpapantalon ako, biglang sumara yung pinto, kinabahan ako. Hindi talaga ako tumingin guys, natakot ako. Tapos maya-maya may bumubulong sa tenga ko. Sabi ba naman sa akin, last 3 minutes. Aro, Diyos ko, yung mister ko pala, pinakaba naman ako. <laughs> May nalalaman pang last 3 minutes. Bago nga pala kami umuwi, naisipan muna namin magtambay dito sa Burnham Park. Nung una kasi namin punta dito, gabi na. Mga 2 oras siguro kami nagtambay dito. Wala lang, kwentuhan lang. Aba teka, with matching masahe pa yan ah.
Sana all.
Alright guys, thank you for watching. Uwi and time na. Thank you Baguio City for the wonderful memories.
Let's go!